Alingayo. Ara bi ila nga balay didto, oh. Ara, ara, oh. Nan dako-dako kana, oh. Dako-dako na ilang balay. Diri, oh. Kita na diri ba? Oh. Ara, oh. Nan. Na ara, oh. Ila nga balay. So dako na kaayo, murag plato na kadagko. Agay, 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 agay. Paak, agay. Yan. Agay, agay, agay. Ha? Duwa? Duwa na? Eh, duwa. Duwa na ko napaakan. Wara na, wara na. Lupad-lupad. Gipaasuwan sa namo. Kay na para maglupad sila ba. Napatanggalon namo tong ano, ang balay niya. Labayon nako ba. Para mahulog ang balay. Matanggal ba. Ang problema, mao, ganito mao.
Problema, malakas ang kapit.
Malakas ang kapit. <laughs> Nakagat na ko. Isa pa man siguro ning kagat. Ara na, damo na aso, aso na. <laughs> Ah, naglupad na sila, naglupad na. Ang problema, ara naman sa babaw ang aso. <laughs> Damo, lupad, ara na. Naglupad. Kay kani, labayon nako <laughs> sini bato. <laughs> Matra matanggal, ano ba? Mahulog lang ang balay. Mahulog lang ang balay nila. Problema kay kanay lupad na sila. Naglupad. Ay, grabe. Lupad. Grabe gid, eh, lupad eh. Nahulog lagi. Nagahulog. Nahulog na gid. Hulog na gid. Nahulog. Ha? Naigo eh. Ha? Nahulog na oy. <laughs> Nahulog na gid ang ano, ang mga tawag ana. Ang kahoy. Lupad ah. Lupad lagi.
Sa taas abi ang aso.
Hindi, naglupad lagi. Ay, naglupad. Nahulog lagi. Ya, mapaakan kasi ni astang bruta. So balikan nato niyo niya. Tawad. Paso lang nga paso. Mara oh, lupad oh.
Sa likod ang sa taas abi ang aso.
Eh. Wala na, nahulog na balay, wala na. Wala na balay, <laughs> nahulog na. Ngita to sila. Nahulog na. Nahulog ng balay nila. Oh, tanda. Nahulog na ila balay. Wala na ang balay.
Nahulog na.
Eh, oh, wala na. Nahulog na. Pero ara, lupad-lupad siya po. Nahulog ng balay.
Hmm?
Nahulog na.
Mati mahali na sila.
Nahulog ng balay, guys. Eh. Nahulog na lagi. Asa to na to? Wala na dire oh. Wala na. Oh, wala na balay na lagi. Wala na. Nahulog na. Wala na ila balay dira oh. Wala na una. Eh. Asa na? Ito na sa dalom.
Nasa lalo.
Oh, ito na sa dalom. <laughs> Ito na sa dalom. Ay, kalupad-lupad. Wala na. <laughs> Ito na sa dalom ila balay. So, tan-awon ta nato karon iya nga balay. Eh, pag wala na sila, clearing na. Yan naton. Kaon. Pero ara sila sa mga bulak na og lupad-lupad. Ara oh. Na kita ninyo. Nga lupad. Samlog na aron.
Hindi ah. Wala.
Wala na ilang balay diri oh. Kani oh, diri banda nga balay dira oh. Diri nga ano portion nila ani diri. Kana. Na dira oh. Ah, wala na ila balay. Nahulog na. Pero ara kaya. Gapon nga pangita sa ila balay oh. Ah.
Ara sila na. Oh, na. Mao na. Mga lampinig dagko pa gid kayo. Sus, kulay yellow nga may mga itom. Dagko kayo eh. Oh. Yung langaw ka dagko ba? Ay, dagko pa sa langaw daw lagong. Palaba lang. Ha, perte ka yellow. Perte ka isog. Kuhaon taon niya kay pakaon nato sa iro. Yes guys, so good morning no. Balikan na diri tong yaon nato nga ano. Wala na. Oh. Wala na sila balay-balay nila na lang. Gamay na lang kayo araw ano. Na. Tapos diri na sila nag-start oh. Kana oh. Na. Diyo. Oh, gamay na lang sila nabilin. Oh, napay galupad-lupad. Ana oh. Oh. Yan. Unang sakit mamaak. Ay, atagay. Kasakit, kasakit. Okay, bye.